What's up guys? Ganito pong motor ang aking pinapagawa para iparapol sa aking YouTube channel. Guys, napakagandang uh, pangnegosyo nito guys. Ito po yung motor. Ganito po, ako po ang nag-design nito guys. Dati umaabot ng forty mahigit ang ganito ko guys. Pangnegosyo. Hinihingal ako kasi malayo yung, medyo malawak kasi yung aking aking silong. Akyat baba sa taas kaya hinihingal ako guys, no? Ito yung motor na to guys, ganitong motor. Hindi ito guys, pero nagpagawa ako mga brand new. Ito kasi luma na to. Luma na to guys. Ito Yamaha na motor yung ating pinapagawa. Tapos ganito, sidecar. Pangnegosyo po ito guys, no? Dito ilalagay ninyo yung inyong mga negosyo, kung prutas, prutas. Tapos kung tuyo, tuyo, iba-ibang klase ng mga binalot. Ganito, ako ang nag-design. Ako ang nag-design nito guys, no? Kasi ganito ang mga motor ko lahat dati, no? Marami akong mga tauhan, nasa sesenta yung mga tauhan ko sa pagninegosyo ng mga tuyo, no? Ganito. Ito, sinadya ko to ito net para yung mga binabalot-balot na mga tuyo. Diyan, liba, dito sapsap, dito galunggong, dito dilis, dito naman uh, uh, banak, tilapia, dalagang bukid, labahita, uh, dilis, tapos espada, pusit, galunggong, tamba na tuyo. Diyan, ang daming klase-klaseng tuyo, mga balot-balot. Diyan po nakalagay yon guys, no? Dito po nakalagay. Ngayon guys, hindi ka rin mababasa sa ulan ito. Yan po, oh. May bubong po yan. Driver, meron ding bubong ang driver, no? Ayan, ganito. Nagpagawa ko ng sampung ganito para iparapol ko sa aking YouTube. Kaya yung gustong sumali, wala namang bayad, no? Live din po. Paano sumali? Mag-comment lang ng hashtag Jupiter's Capital Negosyo Raffle sa aking mga video sa YouTube. Tapos i-share sa inyong Facebook yung aking YouTube. May share naman doon guys. I-share ninyo sa inyong uh, i-share ninyo sa inyong Facebook account, sa inyong Facebook profile ang aking post sa YouTube, no? Yun lang po ang requirements. Tapos mag-subscribe kayo sa aking YouTube guys, no? Ito, pwede iangkas yung mag-asawa, pwede dalawa kayong magtinda. Asawa mo, iangkas mo dyan, no?
Kasi ang dati ang asawa ko umaangkas sa akin, sabay-sabay kami. Sumasabay sa akin sa paglalako, no? Pakaganda po nito guys. Sa ilalim, dyan yung mga box-box ng mga stock, mga tuyo. Kasi habang nakaparking ako, paggabi kasi hindi na ako naglalako. Nagpa-parking lang ako sa gilid-gilid ng kalsada, yung daanan ng mga tao. Tapos habang nakaparking ako guys, nagrepack. Kaya nagrepack naman ako. Tapos marami din akong stock dyan, naka box-box na tuyo. Kasi marami kasi bumibili ng per kilo, mga tindahan, uh, dumadaan. Yung customer, tapos may tindahan, gusto mag-repack, mag-retail. Iba naman ang presyo nun pag limang kilo kunin. So marami akong stock na tuyo dyan sa ilalim. So guys, ganito po ang design ng, ng motor na may sidecar ang aking ipamimigay, no? Nasa sampo guys, panimula lang yun guys, no? Panimula pa lang yon. Pero pag maganda naman ang kita ng aking YouTube guys, dadagdagan ko ang pagpapagawa, no? Kaya suportahan ninyo ang aking vlog, ang aking pamimigay ng pangkapital guys, dahil nangangapital talaga ako, pang nangangapital talaga ako sa aking negosyong vlog, no? Kaya guys, inaasahan ko ang inyong suporta. Inaasahan ko ang inyong suporta guys, na kayo ay susuporta sa aking vlog, no? Kasi namimigay tayo ng pangkapital, mamaya raffle. Mamaya raffle, no? Antabay kayo mamaya guys. Raffle mamaya. Kakaiba yung ceiling ng aking bahay guys, oh. Parang ano, parang may may lantern. <laughs> Pero stable, steady lang yan. Ganyan yung kisame talaga niyan guys. Ako ang nag-design yan eh, no? Uh, good luck ngayong, ngayong gabi guys. Parapol natin ang pangkapital, no? Ito luma to guys. Pinapakita ko lang sa inyo. Pinapakita ko lang sa inyo design. Ang design ng aking motor, no? Na aking ipamimigay para ma-encourage kayo mag-subscribe. Wala pong bayad ang pagsali sa ating mga raffle. Guys, good luck mamaya. Antabay na ngayon, mag-live na ako ngayon.